Wala pang impormasyong natatanggap ang Malacañang hinggil sa umano'y mga taong maaaring nag-uudyok sa mga overseas Filipino workers para makiisa sa sinasabing Zero Remittance Week mula March twenty-eight hanggang April four. Dahil dito, wala pa sa plano ng Malacañang ang pagsasampa ng kaso laban sa sinumang mga nasa likod nito.
Pero as we speak now, wala po tayong nakikita na ating uh, sasampahan ng kaso. Wala po tayong, wala pa po tayo sa ganyang sitwasyon.
Ayon sa Malacañang, hindi nila pipigilan ang sinumang O F W na nais makilahok sa nasabing protesta. Gayunman, binigyang diin ng palasyo na hindi kalaban ng mga O F W ang gobyerno.
Choice po kasi ng O F W kung sila'y magpapadala ng kanilang remittance o hindi. Wala po tayong hahadlangan kung ano man ang kagustuhan nila. Pero muli, tayo ay uh, mananawagan sa mga O F Ws. Ang gobyerno po ay hindi nyo po kalaban. Kami po ay kakampi.
Naniniwala ang Malacañang na marami pa ring mga O F W ang hindi makikiisa sa Zero Remittance Week dahil batid umano ng mga ito na ang kanilang mga pamilya ang pangunahing apektado dito.
Noong natin pong sinagot ang patungkol dito na zero remittance, nakita ko po sa ibang mga comments na yung mga ibang uh, O F Ws ay sinabi nilang hindi sila lalahok dahil magugutom ang kanilang pamilya. Maaapektuhan ang pamilya nila kapag ka sinunod nila ang zero remittance.
Sa ngayon, wala pang inihahandang contingency plan ang pamahalaan kaugnay sa posibleng epekto ng Zero Remittance Week. Ito'y dahil kumpiyansa sila na hindi basta madadala ang mga O F W sa mga ganitong panawagan. Dinipensahan rin ng Malacañang ang naging pahayag ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile kaugnay sa posibleng pagbawi ng mga benepisyo sa mga O F W dahil sa Zero Remittance Protest. Paliwanag ng palasyo, ipinapaalala lamang ni Enrile sa mga O F W ang mga benepisyo at programang ibinibigay sa kanila ng pamahalaan.
Kaya nga sabi po natin, mas maganda po sa lahat ng mga O F Ws, hindi po tayo kalaban. Magkakakampi po tayo, pare-pareho po tayo mga Filipino. Siguro magmasid lamang sila at iwasan na maniwala sa mga fake news dahil kung uh, sila po ay uh, mauudyukan man mga ganitong klaseng uh, panawagan at pagsasagawa ng mga activi- activities laban sa gobyerno, hindi lamang po ang gobyerno ang maapektuhan, kundi mismo ang kanilang pamilya.
Joan Nano, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.